Intriga. Issue. Eye for an eye.
Gising na! Balita na!
Muling nagbabalik programang I F M News. Dito pa rin sa programang I F M News. Kasama nyo pa rin Idol Joanna De Vera, mga idol. Makakasama po natin for, a in, for an interview through Zoom po. Isa pong attorney and constitutional law author and professor at the University of Asia and the Pacific San Pablo Colleges. Good morning po kay Attorney Vien Lawrence Gabato. Good morning, Attorney Idol Joanna De Vera po.
Good morning, Idol Joanna. Good morning.
Yan po, pauna na po, attorney, no, nakatanungan. Ano po ang inyong uh, side uh, ukol sa pagkakadisbar po ng isang lawyer matapos na masangkot po sa isang extramarital affair? Nararapat lamang po ba ito?
Um, naba- nabasa ko yung desisyon nung ng Supreme Court tungkol dun sa dun sa pagka sa pagkakadisbar nung uh, nung kasama kong, well, unfortunately kasama ko sa sa profesyon, di ba?
Mm-hmm.
Um um nabasa ko naman pa, um syempre um based naman dun sa kaso, um syempre tinala, tinalakay kasi dun sa kaso yung yung mga bagay na mga nangyari dun sa yung mga nangyari dun sa ano sa insidente at um ang napagdesisyonan ng Supreme Court, um syempre yung desisyon nila eh binase nila sa mga nakaraan nilang mga desisyon na yung pakiki yung ganong klaseng ganong klaseng behavior eh hindi po parang hindi po nararapat po sa profesyon po ng pagiging abogado.
Mm-hmm.
Um Actually, ang sinabi ng Supreme Court doon, um, nagsa, nagsabi sila ng mga ibang previous cases.
Mm-hmm.
So, hindi lang naman ito ngayon nangyari, ay may mga may mga pangyayari pa noon na pangyayari pa noon na binigyan din ng hatol ng Supreme Court na binigyan nila ng parusa, na kaukulang parusa dahil sa hindi ito katanggap-tanggap na pag-uugali na pagiging abogado.
Ito po bang uh, pagkakadisbar po nitong abogado na ito is permanente po ba?
Um, kasi po ganito po yan, um, pag na-disbar kasi po kayo, syempre po, ang immediate na, ang, ang unahin muna natin yung immediate effect nung immediate effect nung pagkakadisbar. Syempre, hindi na siya makakapag-practice ng kanyang profesyon, di ba?
Mm-hmm.
So, so hindi na siya makakapag hindi na siya makakapag makakapag-appear sa court. Um, um, practically, nawalan siya um, nawalan siya nung kanyang ano, nung kanyang paggamit ng propesyon. Ngayon, um, balik tayo dun sa katanungan mo, um, um, may um, syempre pwede siyang makiusap sa sa Supreme Court. Um, syempre hindi ngayon kasi syempre masyadong bago pa lang ang ka-, kalalabas pala ng hatol.
Mhm.
Um, pero of course, over time, um, pwede po siya mag-request ng reinstatement or magpi-plea siya ng clemency sa Korte Suprema kasi ang Korte Suprema naman ang nagbibigay ng, um, ang Korte, siyempre ang kon-, ang Korte Suprema ang nagbigay ng hato ng, ng, ng hatol na natanggalan siya ng lisensya sa ngayon. Um, ang Korte Suprema din ang magbibigay, ah, ang magpapasya din kung ibabalik din sa kanya yung pag, paggamit ng propesyon ng pagiging abogado.
Mhm, nga naman po, attorney, no, kasi nga po sobrang tagal din pong pag-aaral ang ah, talagang nilubos po para po makuha po yung ganong klase ng profession, no? Pero unfair po ba ito bilang sa inyo po na abogado yung ganito pong parusa, knowing na may iba din po na nasasangkot sa extramarital affairs, pasado sa mga board exams, ngunit di iba din po yung kanilang propesyon?
Um, kasi po ang, um, kasi, um, um, kung ikukumpara natin sa ibang propesyon, um, um, kasi depende kasi sa propesyon kasi yan eh.
Mhm.
Um, siyempre may mga, um, example, yung mga professions natin sa P R C. So for example, ako, ako kasi hindi din ako, hindi lang din ako abogado, uh, actually licensed <laughs> professional teacher po ako. So siyempre may, may, may strict sense of, of ethics din kaming sinusunod, 'di ba, sa Board of Professional Teachers.
Mhm.
Um, um, ngayon, um, siyempre sa board, ang pagkakaalam ko din, even now in the P R C, they also entertain cases when it comes to morality because one of the, um, kung, kung bu-, kung pupuntahan natin sa, uh, kasi example, yung pagbibigay ng propesyon, di ba? So, um, kailangan magkaroon na may, you should maintain your good standing as well as your good moral, not only the character but the reputation. And that is just in the P R C level. Um, kung naalala din natin, di ba, si yung isang, isang dating doktor na medyo artistahin, di ba, na-suspend din siya ng P R C dahil sa supposedly mga, mga allegedly hindi karapat-dapat sa, na ugali sa kanyang propesyon, di ba?
Mhm.
If that, if that is yes, so I'm not going to <laughs> mention names, pero alam niyo nasa balita yun eh.
Mhm.
Um, with more reason na, na with more reason that the profession, the legal profession is also strict when it comes to when it comes to maintaining the standards, not only the stand um when we speak of ethics kasi sa legal profession, it does not only refer to pinipigilan kami na gumawa ng mga bagay sa aming propesyon na hindi ka nais-nais. Kasama din yung It also includes the ano the maintenance of your good moral character and reputation. It's a continuing requirement kasi um kahit kahit ako, like like me, um nag nag-apply ako ng notaryo din every year, 'di ba? Kahit sabihin na natin for some people, pag notaryo is a very much para ay nagseselyo lang ng ng dokumento yan, sa iba-iba binabaliwala. Pero kami required kami na hangga't maaari continuing requirement namin na we are in good standing as a member of the bar.
Yan, attorney, isa pa po is ano, da, nasabi niyo na rin po yung uh, mga standards po, no, na dapat po nga sinusunod po ng isang abogado.
Okay.
Ano po yung mga sakop or basis para ma-disbar po ang isang abogado, no?
Okay. Um, siyempre, um, unahin muna natin yung sa profesyon, di ba? So for example, um, may kliyente, um, you have a, may kliyente ka, hindi mo, um, bini, siyempre pag kliyente may professional fee yan.
Mhm.
Uh, maraming mga ganitong kaso sa Supreme Court. May professional fee pero hindi mo naman ginawa yung tungkulin mo bilang abogado.
Mhm.
Um, pwede kang ma, pwede kang makasuhan, makasuhan sa una kasi sa I B P kasi kakaso yan, tapos iakyat ng I B P sa Supreme Court. Um, base dun sa desisyon, yung itong yung bagong desisyon natin, um, ah, nasabi ko kanina, nag um, inulit lang ulit ng Supreme Court yung mga nakaraan nilang mga kaso na nag-decide sila na either isuspinde yung mga isuspinde yung yung ano yung yung abogado, 'di ba? So if I'm going to quote the if I'm going to quote yung ano yung yung sa Supreme Court mismo, 'di ba?
Mhm.
So dito um kasi um yung yung issue natin, 'di ba, um na na disbar kasi yung yung ano yung lawyer sa because of grossly immoral conduct.
Mhm.
Um here nagbigay ng list yung Supreme Court ng other acts na they considered as grossly immoral conduct, like here, um sabi ng Supreme Court, kung engage ka in adulterous extra, extramarital relations with a married woman, um, inabandon mo yung iyong legal wife at saka yung iyong mga anak para lumi para makiapid sa ibang ibang ano sa kanyang mistress. Then after leaving the conjugal abode, um flinaunt pa niya yung kanyang ano kinakasama at saka nakipag-enter siya ng mga bigo. So yun yung mga nabigay na mga examples ng Supreme Court na nadesisyonan nila noon na they consider it as grossly immoral conduct. So that is insofar as yung case kasi dahil yung iba siguro nagtataka, um, masyado namang personal siguro dahil syempre personal na relasyon. Pero um, as I said, um, hindi naman ordinaryong tao lang ang mga abogado. Kami eh, kami eh, kami eh, syempre, iba ang term na sa amin sa mga abogado, mga manananggol, di ba?
Mhm.
Syempre, kung ikaw ay magiging manananggol or ikaw ay magiging abogado <laughs> ng bayan sa iba, di ba, naririnig natin. Syempre, kailangan natin ipakita, ipa, i-reflect na Dahil kami yung taga kami yung taga-usig, ah, kami yung taga taga pag well, parang kami yung parang vanguards of justice, di ba? Um, of course, we would not it it would not be appropriate naman if we're going to be those people who are doing the things that are against our what we against the profession, di ba?
Yes, ironic nga naman po, attorney, no? Kasi kayo po yung uh, uh, nagtatanggol tapos sa inyo rin po pala magre-reflect yung ano. So dapat lang po talaga. Um, uh, last question na lang po, attorney, no? Dahil uh, meron karamihan pa rin po sa atin, sa mga idol po natin na hindi pa rin po alam kung ano po itong extramarital affairs. So tinatanong po nila kung ano daw po ang uh, extramarital affairs at ano daw po ang maaaring kakaharapin ng isang individual na kasal o sakop na po ng marriage kapag napasok po sa ganitong uh, klase po ng usapin.
Um, syempre alam naman natin may mayroon tayong tina- may mga marami sa atin, may most of us, I would assume that some of us are happily married, okay? But there are some, well, I don't know, for some reason they're not they're not they are not they do not enjoy having one partner, okay? Um, I think that's the I think that's a problem. Syempre, it's more or I, I would I would think that it's more or less uh you call this it's more or less a dis um it should be more of a discipline. Um syempre when you love somebody, 'di ba? Kailangan stick to one ka lang, 'di ba? Um yung iba kasi hindi ko alam, nag-adventure pa rin kahit na kasal na, 'di ba? But then again, regardless kung lawyer ka or non-lawyer ka, um protektado sa batas ang marriage.
Mhm.
Um, um protektado siya sa batas, hindi siya, anong tawag dito? Um, kung titingnan natin ang Constitution, titingnan din natin ang Family Code, it's an inviolable social institution. Um, um, hindi pinapayagan ng batas ang pagkakaroon ng extramarital affairs. Now, granted na may mga sektor na ng lipunan na medyo tinatanggap yan, di ba? Kasi andun na yun eh, nag-i-exist na eh. Pero as much as possible, um, sana naman iwasan ng iwasan na lang ng ano ng karamihan kasi hindi lang naman ang relasyon ang maapektuhan, lalo na kung may mga anak kayo. Lahat niyan apektado, 'di ba? Ap- lahat niyan apektado. If you're going to go go deeper, apektado din ang justice system kasi let's say hindi kayo nagkasundo, mag-aaway kayo, di magkakasuhan, let's say magkakasuhan tayo kayo ng V A U C.
Mhm.
You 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 made you made the court, you know, um spend for you kasi syempre ginamit mo yung access sa courts mo eh, di ba? So it does not it does not help us actually as a nation. It does not help us as a country if we're going to if we're going to ano, we're going to be, you know, um, be entering into an extramarital affair and you're not going to comply with your essential marital obligations of your marriage. Kung ganon, eh, di sana wala na, hindi na lang sana sila nagpakasal. Tapos mangyayari ngayon yung problema nila, idadala sa barangay or sa court level, di ba? It's um kaya nga yung family is uh, is protected sa constitution because kung hindi maganda ang foundation ng family mo, what are we going to be as a nation, di ba?
Mhm. Salamat po. Attorney Vien Lawrence Gabato, Constitutional Law author and professor at the University of Asia and the Pacific San Pablo Colleges. Maraming salamat po, Attorney.
Thank you, thank you very much.